So sobrang nakaka-alarma at nakakatakot po dahil personal information po natin yung nakasalalay dito. At hindi na rin po ito imposible dahil araw-araw po milyong-milyong fake accounts na po ang nagagawa at marami na rin po tayong cases na identity fraud at online scams. So ano nga po ba yung ginagawa ng internet para po ma-verify na tayo ay totoong tao sa online world? So as of now po, meron pa lang tayong isang verification method na ginagamit. Ito po si CAPTCHA. So familiar po ba tayo kay CAPTCHA? Ayan, so si CAPTCHA po, madalas po natin siya nakikita kapag nag-access po tayo ng online websites, application, and online bankings. So ang ginagawa niya po is bine-verify na po kung tayo ba ay totoong tao sa online world or A I-generated lang. Pero dahil po sa advancement ng technology, nababypass na rin po siya ni A I. So ibig sabihin po, nasasagutan na rin po ni A I yung mga puzzle solvings at quizzes na binibigay po ni CAPTCHA. So hindi na po siya effective. So ano nga po ba yung magiging solusyon natin? So dito na po papasok si World. So si World po, ang layunin niya is bigyan po tayo ng digital identity sa pamamagitan po ni World I D. So si World I D naman po ay isang digital I D na secure at unique identity na magpapatunay na tayo ay totoong tao sa online world. Okay po? So paano naman po tayo makakakuha ng ating World I D? Simple lang po. Magpapa-verify lang po tayo kay Orb. So nakikita niyo po sa screen yung silver na bilog, ayan po si Orb. So si Orb po ay isang advanced camera lang na nagka-capture po ng ating mga mata, specifically po ng ating iris pattern, na kino-convert niya po into iris code. Then yung code po na yun, yun po yung magiging World I D natin, kaya sa atin lang din po manggagaling ang ating mga World I D. At huwag din po tayong mag-alala dahil anonymous naman po ang pag-capture ni Orb, kaya hindi niya po alam ang ating mga pagkakakilanlan. Dahil ang tanong po ng karamihan, kung ligtas nga ba si World I D? Ngayon po sasagutin natin yan. Para po sa mga wala pang idea, yes po, one hundred percent ligtas po si World I D dahil kami po ay hindi nanghihingi ng any personal informations na galing po sa inyo. So bago po ba tayo pumasok dito kanina, nag-fill up po ba tayo ng any forms or waivers? Nagbigay po ba tayo ng mga valid I Ds natin? Wala rin po, no? So wala po kami pagkukunan ng mga personal infos na galing po sa inyo. And take note na lang din po na kapag nagpa-verify po tayo, makikita po natin sa ating mga devices na tina-transfer back lang po ni Orb lahat ng nag-gather niyang data, babalik po sa ating cellphone. Then dinidelete niya lang din po ito. So tayo lang po talaga may access ng ating mga data. And also po ang aming mother company na si Tools for Humanity ay registered din po sa National Privacy Commission or N P C. So kami po ay sumusunod sa Data Privacy Act.
So ngayon, ano naman po yung magiging impact ng World I D kapag tayong lahat ay may World I D na online? Siyempre po, mas magiging secured at trusted na ang ating online world. Hindi na po natin kailangan mangamba or matakot kung ang kausap ba natin online ay totoong tao pa ba or A I generated na lang. Especially sa mga money transactions, para maiwasan na rin po natin yung mga scams at panloloko. At para mas smooth na rin po ang ating online experience, hindi na po natin kailangan magsagot pa ng CAPTCHA or mag-present ng valid I Ds for verification. So sino naman po ba ang pwedeng kumuha ng World I D? Ayan, tanungin ko lang po, lahat po ba tayo rito one hundred percent voluntary na pumunta? Di po pinilit ng mga nag-invite? Yes, para kailangan po is one hundred percent voluntary. Dahil ito po ay hindi sapilitan or mandatory. So mamaya po may choice po tayo kung magpo-proceed ba tayo sa verification process or hindi. And dapat din po is edad eighteen pataas or eighteen above para ma-maximize po natin at magamit natin na maayos ang ating mga world applications. So after po natin magpa-verify, meron po tayong dalawang matatanggap. Una po rito, si World I D. Uulitin ko lang po, si World I D po ay isang digital I D na magpapatunay na tayo ay totoong tao sa online world. Okay po? And lastly po, si WorldCoin. So si WorldCoin po ay isang digital currency na binibigay ni World bilang incentives or rewards dahil tayo po ay one hundred percent voluntary na nagpa-verify. Uulitin ko lang po, isa po siyang incentives or rewards. Hindi po siya ayuda. So makiklaim po natin ang ating mga WorldCoin every month. Sa loob po yan ng twelve months. So one year po tayo may makiklaim sa ating mga World App. Kaya wag na wag po natin siyang i-delete para maklaim po natin yung remaining tokens na papasok po sa ating application monthly. So ibig sabihin po, hindi na po natin kailangan bumalik pa rito para po maklaim ang ating mga WorldCoin. Okay po? So may mga questions or clarifications pa po ba before po tayo mag-proceed? Meron naman po naunawaan. May natandaan po. So kung meron po naunawaan at natandaan, sabay-sabay po tayong sasagot, no? Si World I D po ay isang digital I D na magpapatunay na tayo ay totoong?
Tao.
Very good po. Totoong tao po sa online world. So ayuda po ba si WorldCoin?
Hindi.
Ano po kaya siya?
Reward. Reward.
Ayan, very good po. Isa po siyang incentives or reward. Okay po. So mamaya po, kung may mga katanungan pa po tayo, huwag na huwag po tayong mahihiyang magtanong sa ating po mga World Ambassador na nakasuot po ng uniform kagaya po namin. And kung wala na po tayong katanungan or clarifications ngayon, again po, good evening po, thank you, and welcome na welcome po tayo kay World. Ayan po sila ma'am mag-a-assist para po sa pila.